For today's video ay samahan niyo ako magtupi ng mga damit. So actually guys, ang dami kong tupiin na damit, natambak siya. Kasi ito naman yung bunso ko, ayaw niyang magpalagay sa kanyang walker. Gusto niya kargahin ko lang siya. Kahit ilalagay ko siya sa kanyang playpen, ayaw niya rin, umiiyak siya. So habang tulog pa siya ay nagtutupi ako ng mga damit. Tulog pa sila ni ate niya, so tinutupi ko naman yung mga damit. Binibilisan ko lang pagtupi kasi baka magising na silang dalawa at hindi na ako makapagtupi. Hindi ko na naman matapos. So tatambak na naman. Nagdali-dali. Nagdali-dali tayong magluto ng ulam. This video guys, si Dan eh, galing kami sa labas, bumili ng milk. Tapos si ate, ayun, masaya na siya kasi meron siyang, ano yan ate, what is that?
It's candy.
Candy.
Yes, we put candy.
Candy and?
Yes. It's yummy candy.
Candy and pororo. Danny, what you got?
She got milk.
Danny got milk.
Yes.
Si Danny. Say hi. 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 Say hi.
I have My
Hi. Hi.
Hi.
Hi everyone. Welcome to our vlog.
That is a good
Ayan. Pag nagnapawisan siya, nag-rashes kaagad siya. Lagi-lagi na lang. Pero nilagyan ko kaagad siya ng gamot para sa rashes niya. Kaya lang, pag nahapawisan na naman ulit, nag-rashes siya ulit. Okay. So, ito ngayon si baby. Medyo lumalaki na rin yung kanyang mata. <laughs> Malapit na rin siya mag 1 year old. Yan yung aking bunso. Malapit na rin siya mag 1 year old. Tapos, yung mata niya, ganyan. Kaya lang, hindi pa siya nag-walk. Ayaw niya pa. Parang, na ano ata siya, yung parang, na, tawag nun, hindi pa siya ata ready mag-walk. Ayan. Ayaw niya rin ilagay ko siya sa kanyang walker. Pag ilagay ko siya sa walker, minsan lang. Minsan lang siya. Say bye! Thank you for watching. Thank you for watching our vlog. Ayun naman yung kumakain. Hi, ate!
Hi.
Ba, naka two bottle of soju ka ah. At saka one bottle of ano, milk.
<laughs>
<laughs> Just kidding. Oy, Gucci, Muli, ba't andyan kayo sa, ano, ate, ba't may hotdog dyan? Hotdog sa sahig. Yung pilo ni baby, ba't nandyan? Sino naglagay niyan dyan?